Welcome back mga alakdan. Ngayon na po ito, pag-usapan po natin ang lalaki at babae, day old pa lang. Malalaman natin kung ano yung lalaki sa isang tingin lang. Ito po yung pamamaraan na malalaman natin yung lalaki sa isang tingin lang kahit di natin hawakan yung day old na sisiw na yon. Malalaman na natin kung babae o lalaki yon. Ngayon, pakita natin at explain natin sa inyo kung paano natin malalaman ang lalaki kahit isang tingin lang. Punta natin yung manukan ko, titingnan natin yung mga sisiw natin na day old kung paano natin malalaman yung babae tsaka lalaking sisiw. Eh, ito po yung gagawin natin sample sa papakita natin kung paano malalaman ng lalaki at babae day old pa lang. Sa isang tingin lang makikita natin na saan yung lalaki. Ayan. Ayan. Yan pong yan. Ayan, lalaki yan. Bakit nasabi kong lalaki? Kahit di natin hinawakan tsaka tiningnan sa malapitan. Ayan. Para mabilis yung malaman kung ano yung lalaki sa mga sisiw nyo na day old. Ayan, tingnan natin yung buntot. Yung pinaka maiksing buntot, siya po yung lalaki. Yung pinaka mabagal yung tumubo. Ayan, yung iba, ayan, makita nyo yan. Babae yan. May buntot. Pero ito yung walang buntot, yan, lalaki. Kunin natin. <clears throat> Ayan. Kita nyo yung buntot, uh, wala pang tumubo. Ayan. Tsaka pangalawang paraan para malaman na lalaki is yung sa pakpak. Ayan. Ayan. Maiksi po yung pakpak. O kaya ay pantay siya, hindi katulad sa babae na may kurba. Kunin natin ng malapitan. Ayun, ito yung kinuha natin. Ito, babae ito. Makikita nyo sa buntot pa lang, mahaba na yung buntot niya. Ayan. Mahaba na yung buntot. Ibig sabihin lang yan, eh, babae po yan. Tapos sa pakpak naman, makita natin yung itsura niya. Ayan. May kurba. Ito, mas mahaba to. Ayan, pag ganon. Ayan.
Uh, masabi natin, babae to yan. Kita nyo naman may kurba. Dito pagdating dito is kumurba. Kaya babae to, mahabang buntot. Yan. Doon natin malalaman na lalaki pag walang buntot tsaka walang kurba is lalaki yon. Pag may kurba, babae. Tapos mahaba yung buntot, babae yon. Pakita na yung lalaki natin na day old para malaman nyo kung ano yung itsura sa day old na lalaki at malaman nyo na ito po ay epektibong pamamaraan sa pagkilatis ng sisiw day old pa lang. Ayan, ito yung lalaki. Kita nyo yung buntot, ayan, wala pang tumubo. Sa pakpak naman, ayan, yung pakpak niya is kukonti pa lang. Ayan. Ayan. Pag mga ganito, ibig sabihin lang yan na lalaki, hindi pa masyadong humahaba yung mga balahibo na sa pakpak sa buntot, eh, doon na natin makikita at saka malalaman na lalaki po yung day old na sisiw na yon. At yun po yung para natin sa pagkilatis ng mga sisiw, kung ano yung lalaki at babae. Kahit tinitignan lang natin sa malayo, alam na natin kung ano yung lalaki. At yun lang yung ginagawa natin kasi epektibo naman yon sa mga nakaraan nating pagbibreed na ganong hitsura is lalaki. At saka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at saka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video na lalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo yung pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!